Isinusulong ang panukalang batas na magbabawal sa pangongolekta ng anumang bayad o kontribusyon mula sa mga estudyanteng nag-aaral sa pampublikong paaralan. Sa ilalim ng Senate Bill twenty-four twenty na inihain ni Senator Raffy Tulfo, bawal ang paghihingi ng bayad mula sa mga mag-aaral na nag-enroll sa preschool hanggang grade four, sa enrollment period at sa buong school year. Para sa mga lampas grade four na, walang anumang uri ng koleksyon ang dapat ipatupad sa panahon ng enrollment at sa unang buwan ng mga klase. Simula sa ikalawang buwan, ang mga kontribusyon para sa ilang membership na lang ang maaring kolektahin. Pero boluntaryo lang dapat ito. Kabilang narito ang para sa Boy Scout, Girl Scout at Red Cross. Iginiit pa ng senador na mula sa mga pinakamahihirap na pamilya sa bansa ang nag-aaral sa mga public schools at maaring panghinaan lang sila ng loob na ituloy ang kanilang edukasyon kung magpapataw pa ng karagdagang bayarin para sa kanila.